O tips. Mga tips ko kung gusto mo gid man mag-post ng tong sama ng loob. Kasi bukon man kita plastic nga ano eh. Normal lamang kita. Alam, gumamit ka pa ibang account, di ba? Kung pag nag-post o di kaya may ano ka, gusto kang i-post na mga itong agam-agam sa buhay. Ang word na di gusto si Meta, ipaghiwalay mo, ano ba, tatlong word. Ay, le, ano ba, word ba ang tawag dito? Tatlong litra. Basta tatlo-tatlo siya. Ano ba? Abakada, o ganun. Abakada, ang aba, hiwalay mo, tsaka yung kada, ganun. Tapos, hindi kaya, aba, ka, tas hiwalay, da. Ganun. Ay, siling ato pag ano, para makapag-post. Kasi, pag Pilipino, ay, maiintindihan na to eh. Pero kung i-search sa sa Google, sa meaning, wala ning meaning. Ano siya, ang meaning niya maging Spanish. Bukon, wa siya meaning sa Tagalog. Kaya pag binasa mo sa translation, wala ning translation ang sa Tagalog kay iga siya naka, ano, nakadikit na siya na may heart. May heart. O mo napapansin kapag na-post ko ay wala akong ginadugtong. Hiwalay siya. Kasi pag hiwalay na ang word, ang litra, iba na ang meaning. Pero pag pero pag sinugpon kasi ng Pilipino, so, ay wala may siling ato eh. Sa pinag sa ineskwelahan ta, wa may word na siling ato nga sug, nga hiwalay na ang san. Pag hiwalay di ibang word na ato. Kaya para hindi siya maging ano sa aton sa para hindi siya maging violation kasi nasanay na ako sa ano sa sa YouTube eh. Siling ato mm, pero may ako ga siyempre damo masama mo anong loob sa YouTube eh. Kaya lalo na at mag two years na ako na halos binas. Pag mga malain nga mga malain gid ang buot ko, gabutang gid ako ning kwan sa YouTube. Talagang gina-title ko gid eh. Talagang ginada, katapos siyempre ginapaghiwalay ko kasi pag sa Tagalog, pag sinearch mo sa Google, may meaning. Kaya pag nag-post ka, ang word na ano, hiwalay mo para bukon siya malain. Kaya da, kay mga bawal, may damo kasi bawal. Damo na kasi ako nabasa mga bawal. Eh, hiwalay mo gid iya siya para iba ang meaning. O, sige adto. Para di ka ma-violation. Kailangan kung uh, malaway nga hambayon, ihiwalay mo. Ay magaluwas siya nga Spanish ang ang ano niya, ang meaning pag in-search mo sa Google. Kasi pag dikit, dikit ay isang word adto. Pero pag hiwa-hiwalay gid, talagang wala ning meaning ang Tagalog na to. Ikaw na atiya mag-isip eh. Imo gid adto, gibutang ko eh. <laughs> Wala may word nga ano pag gin-search mo yun sa Google, wala talaga, wa gid may meaning eh. Pag ano nga na eh, absulto <laughs> ang kaso. Sila nga itong ginahimo ko.